So ito, papunta tayo ng Candaba, no? Para i-deliver yung item natin papuntang Magalang, Pampanga. Ayan. So ayan, no? Marami silang huli ng ano rito. Uh, isda, malalaki, mga roho. Ito yung tinatawag na Candaba. Yung pinag-usapan nila Bongbong Marcos at ng mga kongresista na gagawing temporary uh, catch basin ng tubig, no? Pagka tumaas yung tubig dito sa Pampanga, Tarlac, uh, Pampanga, Bulacan, dito babagsak yung, yung tubig mga kamotoblog. Dito yung magiging catch basin. So yung isang kongresista na babae hindi pumayag. Nagagalit siya kay P B B M. May temporary lang naman. Hindi naman siya pang pang pansamantala, ano. So ewan ko kung ano nangyari doon sa usapan nila na yun. Natuloy ba? So ayan, ito yung San Miguel Candaba o Candaba San Miguel Bypass Road mga motovlog. Ayan. Gusto nyo makarating kagad na San Miguel, dito kayo dumaan. Candaba. Palaya, naging ano na, uh, palaisdaan. Tagal na yung tubig na yan, hindi na wala-wala, hindi kumakati. Pati sa kabila. D I Y Motovlog. Good morning, good morning mga kamotovlog, no? Maaga tayong lumabas ngayon para sa panibagong vlog natin kay Lalamove, no? So bali seven thirty gumising na tayo, no? Nakakuha tayo ng first booking mga seven twenty na. So yung first booking natin, kinuha natin sa Candaba papuntang Magalang, Pampanga. So yung pamasahe niya four hundred ninety-five. Doon sa pickup location, binigyan na tayo ng tips na two hundred. Then doon sa drop off, uh, babayaran pa tayo ng four hundred ninety-five. Magdadagdag pa raw si kuya doon sa, sa drop off, no? So ito yon, manok, tapos kulungan ng manok. Then sinabayan natin siya ng ano, isa pa, San Miguel, Bulacan, papuntang San Fernando. Bali three hundred plus yung shipping fee niya mga kamotovlog. So diretso na natin itong dalawang item na ito mga kamotovlog ngayong araw na to. Uh, bali ano ngayon, uh, September twenty-four, araw ng Miyerkules. So umalis tayo sa bahay ng alas siyete trenta ng umaga, no, mga kamotoblog. So hanap tayo ng pan third booking doon sa gawing Pampanga area na mga kamotoblog. So ayan, update ko kayo mga kamotoblog. Oh, hello dyan. Dito. Wow. Wasak na. Ito mga kamotoblog, papuntang ano to, Candaba. Then dito sa kabila, papuntang San Miguel. Ito papuntang San Miguel, Bulacan. So ang tawag dito sa daan na to ay Candaba San Miguel Bypass Road mga kamotoblog. So ayan. Maganda sana ang daanan, kaya lang pagka tumaas yung tubig, ah, hindi to passable mga kamotoblog, no? So maganda yung daan dito.
A few moments later.
Vlog na meron tayong pan third booking, uh, Mexico to Mexico, shipping fee niya ninety-six pesos. So plastic mga kamotoblog. So ayan, uulan na. Ayan, naabutan tayo ng ulan, malulam na, kumapatak ng ulan mga kamotoblog. So deliver na natin to. Ayan, mapatak na ang ulan. Mga kamotoblog, no, nakakuha tayo ng pang-port booking, no, habang binababa natin sa Mexico, Pampanga yung pang third booking natin. May nakuha tayong pang-port booking. Uh, one point two kilometers na yung layo niya mula dun sa ating uh, uh, drop off nung third booking natin, no? one point two kilometers. So kinuha natin siya. Bali yung shipping fee niya, Uh, ano, two hundred twenty-two. So manggagaling sa Mexico to Arayat, Pampanga. So, so yun, uh, na-drop off na natin siya. Ang binayad sa atin, two hundred twenty-two plus one fifty. So bali three hundred seventy-two yung naging shipping fee niya mga kamotoblog. So may tip tayo na one fifty. Meron tayong pa-fifth booking, Arayat, Arayat Pampanga to Arayat Pampanga lang, no. Uh, malapit lang siya, four point two kilometers lang yung yung ano mula sa pick up to drop off, no. four point two kilometers. So naka-priority siya. So yung shipping fee niya ay one hundred seventy-four. So yung yung item na dineliver natin ay isda, buhay na isda. Yung sa sa fourth booking natin, paintings naman siya mga kamotoblog. Kaya malaki yung ano natin tips kasi iningatan natin mabuti na hindi siya mabasa. So bali yung breakdown ng ating uh, breakdown ng ating kinita ngayon. First booking natin, uh, shipping fee niya seven hundred. Yung second booking natin,
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
ang shipping fee niya three hundred twenty.
Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.
Yung third booking natin, yung third booking natin, bali
I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid.
ang shipping fee niya one ninety.
I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy.
Yung fourth booking natin three hundred seventy-two. Yung fifth booking natin uh, one ninety yung shipping fee niya mga kamotoblog.
Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit.
So bali yung gross income natin, no, one thousand seven hundred seventy-two.
I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living.
So nahit natin yung target na one thousand five hundred mga kamotoblog.
I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all.
So bali ileles mo na lang dyan yung top up, then yung, yung gasolina.
And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it?
Bali yung ginasolina natin two hundred.
How you gonna move for it?
two hundred sa maghapon mga kamotoblog.
What you gonna be?
Tapos pagkain, uh, gumastos lang tayo ng, ano, eh, ng nasa fifty pesos. So yun yung magiging net income natin pag niles mo yung ano, yung mga sumusunod na yun, yung top up, gasolina, saka yung pagkain. So ayun mga kamotoblog, no, sa mga gustong maglalamove dyan, ha, taga Nueva Ecija lang, no. So malakas po yung Lalamove dito sa ating area, no.
Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die, uh.
So yun, ha, tiyaga-tiyaga lang sa pagkuha ngayon ng booking. Malaki po yung mga shipping fee ngayon kasi merong surcharge, no.
And this is my game to play, to claim a brand new name, oh.
So nag-lowest lang ako ng isang booking, ang pinakamababa ko two hundred pesos mga kamotoblog ngayong araw na to.
And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at.
So ayun mga kamotoblog, sana nakatulong tong video na to. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comment, at huwag niyo rin pong kalimutan pindutin ang ating notification bell para update kayo sa mga susunod kong i-upload na video mga kamotoblog.
I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right.
Hanggang sa muli mga kamotoblog.
Sipping in the summer on a
Bye-bye!